Sa pagharap ni Presidential Son at Davao City Vice Mayor Paulo Pulong Duterte sa Senado, inakusahan siya ni Senador Antonio Trillanes the fourth na miyembro raw ng Triad. Ang patunay raw nito, nasa mismong katawan ng anak ng Pangulo. Ang Triad ay isang malaking sindikato ng ilegal na droga na may base raw sa Hong Kong, China at Macau.
Meron ka bang tattoo sa likod mo?
Meron po, Mister Chair.
I can imagine it's a colored and uh, dragon-like figure tattoo. Am I correct?
I invoke my right to privacy, Mister Chair.
Okay. Well, uh, ito pong impormasyon na ito ay ibinigan, itong intelligence information na ito ay ibinigay sa akin ng isang foreign country na ang uh, sinasabi ay itong si Vice Mayor Paulo Duterte ay member ng Triad. At uh, ito, ang proof ng kanyang membership ay yung tattoo sa likod. Yan ang uh, yan ang mag-i-explain ng lahat ng ito at merong mga competition among uh, syndicates.
We should not make allegations here without any basis because triad is a very serious accusation. And we should not abuse any of the witnesses here.
Tinanong ni Trillanes si Vice Mayor Duterte kung payag ba itong ipakita ang tattoo para makuna ng litrato at mapadala sa United States Drug Enforcement Agency.
Meron siyang sacred digits. Ngayon, kung willing itong si Vice Mayor Duterte, eh uh, pipicture natin, tapos papadala natin sa U S D E A para i-decode. Kung willing ka lang naman. Kung willing ka lang naman. Are you willing, uh, Vice Mayor Duterte?
No way.
Bakit naman? Eh, kung wala kang tinatago, kung tattoo lang naman dyan sa, sa ano yan, pinagawa mo kung saan, you, you should not be afraid na may mapa-find out dyan. Uh, Vice Mayor.
I already answered the question, Mister Chair.
So ayaw mo talaga. Ayaw mo, ayaw mo talagang ipakita dahil baka may ma-decode nga. Ganon.
Mister Chair, ilang beses ko ba sagutin na ayaw ko?
Ayon kay Trillanes, naging transshipment point o bagsakan at daanan ng cocaine ang Port of Davao dahil kay Pulong.
Babalik tayo dun sa allegation ko.
Hanggang ngayon daw, nangyayari ito.
O yan.
Pinakita ng senador ang ilang media reports tungkol sa ilang beses na pagpasok ng ilegal na droga sa Davao Port.
Okay? Another incident. Sige, next. These are just, uh, dito nyo lang papakita kung gaano kapeke yung war on drugs na sinasabi ni Presidente Duterte. Ito, nangyari ito, mayor siya. Cocaine ang ina, ang, uh, ginagawang uh, transshipment point ang Port of Davao, the same modus nitong uh, nangyayari.
Wala raw balak sagutin ng anak ng Pangulo ang mga alegasyong haka-haka. Naniniwala raw siyang lalabas din ang katotohanan.
The law of karma will operate, especially to those with evil intent.
Naniniwala ako dun sa quote na yon. Naniniwala talaga ako. At may karma talaga.
Iiling-iling at patawa-tawa ang Vice Mayor habang pinapakita naman ni Trillanes ang patunay daw ng koneksyon nito sa mga personalidad na nasampahan ng kaso kaugnay ng nakalusot na six point four billion pesos na halaga ng shabu. Katulad ng middleman ng six point four billion pesos shabu shipment na si Kenneth Dong at Richard Tan na minsan daw ay naging bisita ng Malacanang. Si Tan ang may-ari ng Hongfei Trading na nagpadala ng shipment kung saan nakita ang anim na raang kilo ng shabu na may halagang mahigit six billion pesos.
Your Honor, that time. Mister Uh, Mans Carpio, you admitted going to, okay, Charlie Tan and Mister Paolo Duterte.
Sa mga litrato, kinonekta ni Trillanes si Vice Mayor Duterte kay Charlie Tan, na ayon kay Trillanes ay isang negosyanteng kilalang smuggler, drug lord at kasama sa triad.
Okay. Yan, o di siguro incidental yan kasi magkatabi talaga sila ano.
Nabanggit ni Davao Death Squad leader Arturo Lascañas si Charlie Tan na minsang inarbor daw ni Pulong Duterte nang magdala ng mga container van na may hinalang shabu sa Davao noon.
Sige, uy, biyahe sila, I believe, sa China yan eh, something.
Maging si Senador Ping Lacson sa isang privilege speech nabanggit si Charlie Tan na kasama raw sa Davao Group.
Anong pagkapakilala sa'yo ni Gemma? Uh, regular employee siya ng
Itinanggi ng Vice Mayor na may kinalaman siya sa Davao Group o sa Tara sa Customs. Pero kilala rin daw niya si Charlie Tan.
Jesmola Villera, Charlie Tan.
Minsan naman, nagiinuman kami. Kainuman ko po.
Okay. Itong itong nababanggit, no, kasi more than once na siya nabanggit dito. Ah, sa tingin mo ba posible na may involvement siya sa pagpasok ng mga container sa port or sa tingin mo hindi ito posible dun sa Charlie Tan ho na kilala ninyo?
Uh, Your Honor, Mister Chair, I think Charlie uh, can best answer that question.
Ganito rin ang sagot ni Attorney Manases Carpio, asawa ni Davao City Mayor Sara Duterte.
Do you know uh, Davao Group?
Uh, Your Honor, I have no knowledge about any Davao Group.
Okay, about the Tara issue, um, may alam ka ba?
Uh, wala rin po akong alam.
Ayon kay Attorney Carpio, nakipag-meeting nga raw siya kay dating Customs Chief Nicanor Faeldon, tulad ng sinabi noon ni Trillanes. Pero hindi para manuhol tulad ng alegasyon ng senador, kundi para itulak ang paggamit ng x-ray machine sa Davao Port na tinutulak ng kliyente niya. Sabi ni Attorney Mandy Anderson, Chief of Staff ni Faeldon, merong lumapit sa kanya taga-Customs na nagpakilalang Davao Group. Pero hindi raw niya maalala ang pangalan nito.
He just came to my office um, regarding the sixty plus shipments which were alerted by the commissioner at the start of his term.
Mhm.
Um, he he asked me if I could help him, and then he showed me a text message from a certain Mans.
Mhm.
But I told him I don't care.